Bata pa ako, yan ang unang problema. Nakakalungkot lang. Na ngayon na 55 na ako, problema pa rin to.
Malaki ang epekto ng pagbabago ng klima o climate change sa sektor ng agrikultura.
Posibleng pumalo sa 52 degrees Celsius o pataas ang heat index.
At dahil wala rin gaanong ulan, patuloy ring bumababa ang level ng tubig sa ilang reservoir.
Ikaw ang pinakamalaking responsibilidad. Kailangan mo makumbinsi ang taong bayan na may climate change. Kasi ang dami pang kumukontra dyan eh, na sinasabing wala. Eh pambihira, ang baha natin, <laughs> boss, at tatagtuyot natin, grabe na. Na dapat may papel ka. Boss, ang laki ng papel mo kasi ikaw ang magsasabi kung oh, yung design nyo na yan, wala yan pag dumating itong bagyo na to.
Kung gusto natin mas malaki pang budget, magpakita muna tayo ng results. Hindi yung hingi ka muna saka magpo-promise ng results. Kaya kami, we don't whine. Sabi nga ng isang kasama ko, hindi kami nagrereklamo.
Hindi din ako nagrereklamo, tol. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito po ang aking maiksing pagre-report po sa inyo, mga mahal kong kababayan. Noong nakaraan pong committee hearing namin, ito po ay isinagawa patungkol po ito doon sa tinatawag natin na 50-year Drainage Master Plan para po sa Metro Manila, na ito po ay proyekto ng MMDA.
Binabalangkas na 50-year Drainage Master Plan for Metro Manila.
Ito po ay noong August 4, 2024 po. Nagkaroon po tayo ng public hearing ng subcommittee po ito sa proposed sa Senate Resolution 987. Kasama sa hearing nito po ang iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad po ng PAGASA, DPWH, Department of Agriculture, Philippine Information Agency, at iba pa pong mga local government agencies na galing po sa Malabon, Navotas, Manila, Bulacan, yan po. Lahat po na may kinalaman sa climate change issues. Ayan naman, madalas ko na madinig yung climate change po na yan. Eh. Talagang ano ba yan? Sa mga hindi po nakakaalam, ang climate change ay isang pangyayari kung saan nakakaranas po tayo ng pabago-bagong klima. Dahil dito po, nakakaranas din po tayo ng mga extreme weathers tulad po na lang ng El Nino, kung saan nagdadala po ito ng matinding init. At yun naman pong La Nina na nagdadala naman po ng malalakas na ulan. Binigyang prioridad po natin sa hearing na ito ang importansya ng pampublikong impormasyon na dapat ay alam ng taong bayan ang patungkol sa climate change. Ano po ba ang dapat natin gawin pang announcement na galing sa climate change na hindi, wag na po kayong umasa, mga mahal naming kababayan, na magbabago pa. Opo, ano po kaya ang pwede nating message sa ating mga kababayan na panahon na po para harapin natin itong problema to?
Dito po, ipinaliwanag ko, bawat impormasyon ay alam ng publiko. Tulad po kung ano ba talaga ang climate change mismo, ano ba yan? Ano ang epekto nito sa atin? At ano ang ginagawa ng gobyerno para masolusyonan ito?
Dapat may papel ka. Boss, ang laki ng papel mo kasi ikaw ang magsasabi kung oh, yung design nyo na yan, wala yan pag dumating itong bagyo na to. Kailangan handa tayong tumanggap ng talagang alipusta. Magawa lang natin ng tama.
Hindi po pwedeng puro kwento kasi yung climate change. Eh. Hindi, hindi pwede. Ang isa po sa mga tinalakay sa hearing na ito ay ang pagkakaroon po ng 50-year drainage plan for Metro Manila ng MMDA. Kung saan po nakasaad po dito ang mga proposed projects for improving irrigation, water supply, and flood control. Ayan, naku, narinig na naman po natin yung ano, no, yung flood control. <laughs> Ang ilan po dito din ay magko-construct po ng mga bagong pumping stations, mga bagong flood tunnels at water impounding projects, additional Malabon Navotas floodgate, at marami pa pong ibang upang makatulong po naman sa supply ng tubig at irigasyon.
Ano po ba ang kailangan? Matama ang drainage? Ano po ba?
In Navotas po, we need to increase the level po ng coastal dike and river dike. So if it's 20 feet now, we need to add another 5 feet.
Kasi po naman, ano, siyempre, pagka ang dapat ang tubig, hindi po nasasayang yan. Blessing ang tubig, bumaba. Anong gagawin natin dun sa tubig? Dapat hindi po nasasayang yan. Ito po yung pinag-uusapan natin. Ayon po sa datos, kasalukuyan po tayong may active loan sa World Bank na nakahalaga ng 500 million US dollars para sa flood management project ng Pilipinas na naapruban na po ito noong September 2018. Isa rin po dito ang Bayabas Dam sa Doña Remedios Trinidad sa Bulacan, kung saan makakatulong raw po ito sa mga malalapit na lugar doon.
Patuloy na ginagawa po ang ating national government na Bayabas Dam. Ito po ang magiging reservoir na manggagaling ng tubig sa itaas. Na kapag yung ating Sierra Madre po ay pag bumuhos ang ulan, yung kabundukan po nito ay tutuloy po sa may reservoir ng Bayabas Dam.
Nilinaw naman po sa hearing na noong una pong sinabi din, muntik din ako nahimatay ang pagkakaintindi ko eh. 50 years pa bago nila maayos ang ating problema po dyan sa MMDA. Ano? Hindi po pala. Ang ibig pong sabihin, ang 50 years ay ang pagsasagawa ng mga projects na ito, eh yun po yung itatagal ng mga gagawin nilang mga drainage system. 50 years po ang edad nun. Kumbaga, ganong katagal bago tayo magkaroon ng problema uli? 50 years. Yun daw po yun. 50 years ang benepisyo ng kanilang Gagawin bagong drainage system. Hindi naman napag-usapan, hindi ko na itanong yun kung gaano ba katagal. Kasi ho, nung napag-usapan yung bagong mga proyekto ng flood control sa iba't ibang lugar ng Pilipinas, parang sa 2027 pa po yata mag-uumpisa yung proyekto na yon dahil matagal daw po ang preparasyon.
Dito sa Bulacan, 2.4 billion yan, sir, na project. And it was just signed last year. And it will take us another 5 years, sir. In other words, 5 years or 4 years construction doon sa dam na yon.
Ganyan po, ano, kailangan naiintindihan po natin, mga mahal kong kababayan, na ito pong sinasabi namin sa iyo na ito po eh ginawa ang research po ng iba't ibang ahensya po ng mga gobyerno bukod po sa kanilang kaalaman na, siyempre iba din yung kaalaman ng mga taong bayan natin na nakatira doon. Alam nilang nag-iba talaga ang klima. At dagdag pa po dyan, hinihikayat din po ng mga local government na magkaroon ng tinatawag na local climate change plan. Bukod po dun sa paggagawa ng gobyerno ng mga plano, physical na plano kung paano gagawin yung, kailangan po may edukasyon din yung ating mga kababayan. Siyempre, mahalaga pong malaman ng publiko ang mga ito. Kaya naman po ang inisyatibo ng PAGASA at ng Manila City Government ay namimigay po sila ng mga leaflets, ganyan, para po nakikita ng mga tao.
Ang goal po namin ay bigyan po ng impormasyon lahat po ng barangay sa City of Manila.
Paano po ito? Itao-tao?
Sir, tao-tao po yan, sir.
May mga picture po yun, may mga paliwanag doon sa salitang Tagalog, Ingles, at doon naman po sa mga probinsya, may mga local languages po doon. Ha? Pinamimigay din po yun. Ano? Hindi lang po ito ginagawa ng mga nandito sa Maynila, hindi lang po MMDA. Matutuwa po kayo na pati po ang DA, ang Department of Agriculture, meron din po silang mga ginagawang mga leaflets. Meron nga silang pamaypay na ang tigas-tigas.
Ang ganda nito ah. Pinamimigay niyo po ito sa mga magsasaka para pamaypay na rin po. Tama po ba ako? Tapos pagka umuwi ng late yung asawa dahil uminom, pwedeng ipalo din sa ulo eh. Malakas eh. Oh. Matigas.
Hindi naman po nagkukulang sa impormasyon. Andyan po ang impormasyon. Ang kailangan lang, makarating yung impormasyon sa taong bayan. Ayun, oo, kasi yun ang problema eh. Minsan, somewhere, hindi na nakakarating. Kaya ito po, ang problema natin sa climate change, tulad po ng El Nino at La Nina, ay hindi lang dahil sa extreme weather climate. Ang pinakaimportanteng problema na dapat po ay pagtuunan ng pansin ngayon ay kung papaano po makakapag-coordinate ng maayos ang bawat government agency na makakatulong po sila dapat lahat sa solusyon. Dahil sa huli, hindi man natin maiwasan ang mga natural disasters na darating sa Pilipinas, pwedeng-pwede naman po tayong maging handa. Kasi sa totoo lang, nandito na yan eh. Ito na ho yun, tanggapin na ho natin. Hindi lang po dapat gobyerno ang gumagawa ng preparasyon na ito. Mas maganda po na magsimula na rin po tayo, tayo po mga ordinaryong mamamayan ng ating bansa, wala man po tayong ganung kalaking budget para simula ng mga large-scale projects. No po? Kung kaya't lahat po tayo ay maging well-informed sa mga ganitong klase ng issue. Hindi lang pagbibigay ng proteksyon sa ating mga sarili ang ating makukuha, kundi pagpapakita na rin na kung gaano nating kamahal ang ating bansa, kasama ang mga natural na yaman na meron tayo. Tandaan po natin, napakalaking blessing po ng ulan, ng tubig. Matuto lang tayong gumamit. Sa matagal na panahon, lagi tayong wasting water. Di ba? Ang dami natin mga kume-commercial pa na, patayin mo yung gripo, patayin mo, labas ng labas ng tubig. Pero yung ulan, no? Natural yan, binibigay sa atin ng Diyos. Hindi natin alam paano natin saluhin. Yun ang problema. Maraming salamat po.